Hi guys! Ito ang ating ngayong gagawin. Ang ganda ng bulaklak niya guys, oh. Mga kinuha na ko ng ano ito eh. Hindi ko lang alam anong pangalan. Gawa nga ng tinangay ng hangin. Ang daming baby niya guys, oh. Yung mga dalawa. Saka yung dito, oh, yung kinu- ito yung dahon niya guys. Ito yan, oh. Dahon ng bulaklak ah. Naglalabasan na. Yung kanyang mga ano, ayun oh. Pakita nyo lang, naglalabasan. Kaya kailangan natin siyang kunin yung mga baby. Tapos yung mga dahon na hindi kailangan, kunin nyo na yung mga dry. Hmm. Yan. Okay, meron tayo. Meron, may baby pa rin sa loob guys, oh. Ayun pa, oh, malabas pa rin daming baby. Kaya kuha na natin ng konti. Para makahinga yung mga baby. Ayan. Ah, nasira pa. Hindi maganda yung pagkakakuha ko. O, nasira. Sira. Hindi kailangan yun guys. Hindi lalabas ang baby dun. Kailangan natin siyang ingatan. Yun. Yung ganyan. Okay, success. Ayun, hindi, hindi sila nagsisiksikan. Ito parang masikip eh. Hmm. Kuha lang tayo konti. Oh, di ba? Success. Hmm, success. Ito kukunin ko na lang sa baba. O, di bawasan lang natin. Para naman makahinga yung bagong, ayan, okay na, ganda, ganyan, ganyan, ganda. <laughs> Ayan guys, ang kanyang mga baby. Ayan, di nakita natin yung mga baby niya. Ayun o, ang daming papalabas guys. Oh. Gagawin natin guys, lagyan natin ng gamot. Ayan, matagal na rin siguro to. Gamot yan para sa mga insekto. Ito naman, pampataba. Minsan ginaganyan ko, minsan bumubuhos eh. Ang daming buhos. Ayan. Dahil malaki naman yung kanyang pot, pwede yan. Tapos, pwede nyong iyug-iyug na iyug-iyug. O kaya, lagyan ng konting bagong lupa para siya ay mas lalong gumanda ng bonggang-bongga. Ayan, diba? Hmm. Okay, saka nyo ilagay itong mga, itong bagong baby natin. Ilalagay, ilalagay ko na lang sa ibang pot. Ito ginagawa ko guys, pag ganito. Yan, pag ganyan. Pwede siyang magpatong-patong.
Kasi pag nakaganito na pwedeng maanuhan ng tubig. Yung, ano tawag dyan, yung maipon, tapos mabubulok lang. Sayang, yung sayang naman. Ay, ano yan, kanya-kanyang para-paraan lang yan. Kung ano yung maganda, kung ano yung nakaka, ano, gawin nyo ng gawin. Ito yung nakakita kong maganda guys. Para hindi mag-imbak yung tubig dun sa dahon. O, di ba? O. Ayan. Ayan lang guys. Tapos na. Ito, saka natin to gagawin sa ano. May mga baby na rin siya eh. Itong lima. O pwede na nga dyan ilagay eh. Diyan na nga lang. Malaki na yan dyan. Diyan na lang para isang hindi takaw space. Hmm. Dadami na yan guys. Lalaki, lalaki na yan din dyan. Bago pa yung lupa. O, di ba? Ayan, o. Oh, ang cute-cute niya. O, may mga design-design pa. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye. Mwah.